Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang OKC Thunder ay hawak ang best record ngayon sa Western Conference sa pangunguna ng MVP candidate nila na si Shai Gilgeous-Alexander. Ang team na ito ang example ng gumawa ng perfect rebuild. Matapos na bitawan nila si Carmelo Anthony, Paul George, Russell Westbrook, Steven Adams at iba pang veterans, hiningi nga nila na mga katrade dito ay panay mga draft picks at iilan lang na mga player at isa na nga dyan si SGA. At ngayon nga ay tila ba ito din ang ginagawa ng Brooklyn Nets mga kaibigan ngayon? Well, hindi pa nila nahanap ang kanilang SGA o future MVP candidate. Subalit nag-iipon sila ng draft picks ngayon mga kaibigan. Meron na silang 31 total draft picks sa susunod na 7 taon matapos na i-trade si Dorian Finney-Smith, Shake Milton at Dennis Schroeder. 15 mula sa first round at 16 naman sa second round. At hindi pa nga sila tapos. Hanggang ngayon ay naghihintay pa sila ng tatanggap sa tulad ni Cam Johnson, Ben Simmons, Nick Claxton and maybe even Cam Thomas. Ganun pa man, nakadepende ang success ng team na ito sa pag-draft nila. Nakita nga natin ang Philadelphia 76ers na gumawa din ng ganitong proseso, subalit hindi pa sila nakakaabot kahit sa East Finals man lang. Ang OKC ngayon ay very promising dahil sila nga ang second youngest team sa NBA mga kaibigan. Kahit na hindi pa sila makapasok sa West Finals sa next 2 years, hindi nga natin makukonsider sila bilang failure. Literal na mas matanda pa nga mga college players sa Pinas kumpara sa karamihan ng player nila. Inabot nga ng 6 to 7 years ang Tatum and Brown duo bago mag-champion. Kailangan lang maging patient ng OKC at hayaan na naturally mag-develop ang kanilang mga young players at magkaroon ng experience hanggang sa maabot nga nila ang kanilang mga full potential. Ang Nets ngayon ay inaasahan na magtatanking sa mga susunod na taon upang makakuha sila ng mataas na draft pick. Tulad na lamang ng projected number 1 pick next year na si Cooper Flagg. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Kahapon ay trending si Russell Westbrook matapos sa magtala ng perfect triple-double na 16 points, 10 rebounds, 10 assists, 0 turnovers on 7 of 7 shooting sa field. And the last 8 games nga mga kaibigan ay napakaganda ng individual performance na pinapakita ng former MVP. May average siya na 15.2 points, 6.5 rebounds, 7 assists, and 2 steals per game on more than 50% shooting sa field. Obviously, hindi ito ang kanyang MVP form. Subalit napakasolid nga ng mga stats na yan para sa isang player na sumasahod lamang ng 3 million per year. Kudos nga sa Nuggets coaching staff sa pagpabuelo kay Westbrook na laruin ang kanyang style of play na nakasanayan. At malaking credit nga kay Jamal Murray sa pag-adjust sa pagiging shooting guard tuwing magkasama sila sa loob ng court. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.